Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September eleven to seventeen para sa Taurus. Okay? Messages, energy, gabay para sa Taurus, September eleven, twenty twenty-three up to seventeen, twenty twenty-three, no? Money, love, and career. So, spirit guide. Jumping card, please. Okay. Jumping card, please. Okay. You have a Ace of Sword, ano? You have a power. You have a, um, ito, dito guys, ginagamit mo ang iyong puso sa, sa mga pagdedesisyong ginagawa mo sa buhay, no? Um, napaka-clear ng utak mo para magdesisyon ngayong linggong to, ano? Payapa ang iyong utak, ano? Lagi mong ginagamit ang iyong puso para magdesisyon sa mga bagay-bagay, sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay, ano? Tignan pa natin. For Taurus, spirit guide. Taurus. Okay. You have, uh, see, make your decision and take action with confidence. See guys, ang reading na to is para sa mga ano, no? Um, some of you guys, no? Pag nagdi-decision talaga kayo, ano? Puso ang ginagamit nyo, kaya ang lakas ng confidence nyo pag ano, no? Confident nyo kapag nagdi-decide kayo, no?
Yan, para sa pagbabago sa buhay nyo, paglalakbay, may paglalakbay ba kayo? May mga pupuntahan ba kayo, Taurus, ngayong linggong ito? No? Um, yung iba sa inyo ay eh, nawawalan nga ng focus, ano? No? Dahil nag-aalala kayo sa mga taong um, maiiwan nyo sa pag-alis nyo, ano? Tingnan pa natin. Okay. So, alisin mo yung yung maduming, yung mga maduming bagay na tumatakbo um, sa utak mo ngayong paalis ka na, no? Ayan. Nakapag-decide na kayo guys, eh, no, na talagang pupunta kayo or itutuloy nyo yung mga dumating sa inyong opportunities, pero may mga pag-aalinlangan kayo, no? Siguro may mga anak kayong maiiwan, ano? Nag-aalala kayo kung sino mag-aalaga, lalo na sa mga single mom, single dad, o kaya yung mga wala ng magulang, ayan, para sa mga kapatid ninyo, o kaya sa iiwanan yung trabaho. Sige, i-clarify pa natin guys, no, kung anong sinasabi nitong baraha. Spirit guide. Okay. Natin. See? Your decision, no? Puso ang inyong pinapairal, kaya gulong-gulo kayo talaga, no? Malinaw man ang utak nyo, buo, buo yung desisyon nyo eh, sa pag-alis para sa ikauunlad ng inyong buhay, inyong mga kapalaran. Pero andyan pa rin yung nagda-doubt kayo sa mga tao na mga, mga iiwanan ninyo, no? Tignan man natin ang inyong money for this week. Oops. You have a Page of Swords. So, um, sa money naman guys, ano, um, pagdating sa kaperahan is, ang bilis, ang, ang bilis ng pasok sa inyo ng pera, no? Dahil napaka ano nyo eh, masipag kayong tao, ano? Kaya, ang problema sa inyo, alam mo, kahit na hirap na hirap kayo sa buhay, masyado kayong madiskarte, hindi kayo na, um, yung madali bang maubos yung mga, um, mga sahod nyo, no? Madaling maubos. Pero andyan pa rin kayo, no? Masyado kayong madiskarte sa buhay, nakakapag-provide kayo agad para sa mga pangangailangan ninyo. Ano pa natin?
Oops. Okay. Foolish exercise, wavering, contempt, and vulnerable. Okay, so foolish exercise, um, pagdating sa yung iba sa inyo sa kaperahan, ano, maling paggamit ng pera ang nakikita ko dito, no, sa pagwaldas ng pera. Kasi laging pumapasok sa utak nyo, ay mabilis naman ako makapag-provide ng pera. Kaya kadalasan yung mga pinaghihirapan nyo is napupunta lang rin sa wala, yung iba sa inyo. Hindi kayo nakakapag-save na kahit na gustong-gusto nyong mag-save, ano, wala kayong nasi-save dahil ang dami nyong gustong bilhin. Ang dami nyong mga material na bagay na nakikita sa ibang tao na gusto nyo ring magkaroon kayo. Kaya sa panahon ngayon, no, lalo na, ang hirap kumita ng pera, guys. Kailangan nyo ding magtipid paminsan-minsan, ano, kahit mabilis kayo o madiskarte kayo sa buhay. Oo. Okay, reverse na Queen of Wands. Yan, no, masyado kayong aggressive. Sabi dito ng, ano, ng Queen of Wands. Andyan din, may mga tao din tuloy na nagsiselos, mga naiinggit sa inyo kasi akala nila yung mga nabibili niyo yung bagay na gusto nyo, ano. Akala nila ang dami-dami mong pera, no? Hindi nila alam, madiskarte ka lang. At yung sa bagay, pinaghirapan naman yan, no? Ikaw pa rin ang magdi-decide sa perang pinaghirapan mo, no? Kesa naman, gumastos ka ng perang hindi sa'yo or galing sa ibang, or i-, pinaghirapan ng ibang tao. Tingnan pa natin. Taurus. Okay. Oh, see? Pride of riches. Yung iba sa inyo, some of you guys is umuutang pa, no? Para lang makabili ng mga gusto nilang bagay, no? Materialistic na bagay. Tingnan man na, tignan naman natin sa inyong love. Love for Taurus, Spirit Guide. Okay. Tignan natin to sa love, um, yung iba galing sa breakup, ano, and mas pinili nyo na lang na muna na Um, tama na muna yung paghahanap, no? Parang pause muna kayo sa pagdating sa love life sa inyo, no? Yung iba naman na mga single or married, ano, parang, ano, lie low muna kayo sa mga inyong pag-aaway, no? Parang nakaramdam kayo dyan ng pagod, ano? Parang palagi na lang ganito, lagi na lang away, lagi na lang ano. So, it's time yung iba sa inyo, nakipag-cool off pa sa inyong mga karelasyon, ano? Tingnan pa natin for Taurus. Tingnan natin ang confirmation. Spirit guide for Taurus. Ayan. Kasi yung iba sa inyo kaya napag, nakipaghiwalay kayo sa relasyon nyo dito, meron ng Queen of Cups, no? Um, masyado kayong nai-insecure. Bakit ganun yung pakiramdam nyo, no? Pati kapartner nyo, no, kinai-insecurean nyo. Yung iba naman sa inyo, masyadong moody yung karelasyon kung nasawa na kayong makipagtalo, no? Every time na i-approach nyo sila, lagi na lang galit. Lagi na lang silang mainitin yung ulo, no? Yung iba naman sa inyo, nag-i-stick sa isang relasyon. Nagpapakamartir dito. Queen of Cups, no? May pagkamartir kasi guys ang Queen of Cups, no? Kaya, the Chariot, pagdating sa relasyon nyo, focus pa rin kayo kahit na anong init-init ng ulo ng mga asawa nyo or kapartner nyo, karelasyon nyo. Nagpo-focus pa rin kayo sa kanila na, na siya talaga yung gusto mong makasama habang buhay, ayan. Kaya nagtsa-, pinagtsatsagaan nyo kung ano yung ugaling meron sila, no? Kahit na bisit na bisit na kayo sa ugaling pinapakita sa inyo ng taong to na napaka-moody, ano? Ayan. Napaka-insecure, ang daming pinagseselosan. Sabi ng, see, Five of Pentacles, guys. Parang ang hirap nga naman sa panahon ngayon humanap na ng seryosong lera-, relasyon, ano? Kaya kahit pag gaano ka-insecure o kahirap yung relasyon na di-, dinadanas nyo ngayon, ano, talagang nagpapaka, ano kayo eh, martir kayo, ano? Ayan, dahil alam nyo sa panahon ngayon na ang hirap na talagang humanap ng relasyon, no? Kaya nag-i-stick kayo sa mga ganyang tao. Tignan naman natin ang inyong career, guys. Taurus, career for September eleven, seven to seventeen, twenty twenty-three, Spirit Guide. Okay.
Okay. Bakit yung iba sa inyo is parang malungkot sa trabaho? So may hinihiling ba kayo sa mga boss nyo na pagtaas ng sahod? Ayan, hindi pa na-approve, hindi man lang napapansin kung ano yung effort na ginagawa nyo para sa inyong mga career. Yung iba naman, nalol-, nalulungkot na, no? <laughs> Nalulungkot dahil hanggang ngayon wala pa rin tumatanggap sa kanilang trabaho, ano. Tignan natin kung makakahanap ba yung iba ng trabaho ngayon. Ngayong linggong to. Sorry guys, nasa tabi tayo ng daan. Ayun, tatlo yung lumabas, no guys, para sa inyong trabaho. Ayan, masyado na kayong natetensyon sa trabaho. Yung iba naman, tensyon na sa paghahanap ng trabaho. Masyado na kayong, ayan nga guys, no, nalobat tayo. So yung iba nga sa inyo, masyado nang natetensyon, no. Masyadong dito sa Four of Wands is masyado na kayong nagmamadaling makahanap ng trabaho, no. Um, siguro ito is may kinalaman sa pamilya. Kailangan na kailangan ng pamilya nyo ng pera ngayon. Kaya kayo ngayon parang na tetensyon na kayo, no? Para makahanap ng trabaho. Masyado kayo nagmamadali. Na halos magkaroon na kayo ng anxiety. Gabi-gabi halos hindi kayo makatulog. Ayan, grabe, no? Kulong na kulong kayo sa problemang hindi nyo, ano ba yung problema sa pamilya nyo guys na talaga, oh, panay problema to, the tower. Yan, masyado ka nang natrap. Ayan, yung sinasabi ko guys na natrap na kayo masyado sa paghihirap na yan sa pamilya nyo, sa mga katrabaho nyo, ano, baka gustong-gusto nyo nang umalis sa trabaho, yung ibang may mga trabaho, no, parang pagod na pagod na kayo sa trabahong yan, ano ba yung trabahong pinaggagawa ninyo, ano, napasukan nyo, bakit ganyan ka, hindi man lang napapansin yung mga effort nyo, paghihirap nyo sa trabahong to, at yung iba namang mga walang trabaho, ayan, masyado na kayong nahihirapan maghanap ng trabaho, no? Halos gumawa, halos gusto nyo na nga gumawa ng mali, pero malakas lang talaga ang pananalig nyo sa Diyos, ano? Nandyan ang inyong career, ano? Medyo ano ang inyong career, Taurus. Hirap na hirap kayo. Hirap na hirap kayong umangat, makapag-ipon para sa inyong pamilya, para, sorry guys, ayan, may ano tayo. Masyadong maingay kasi malapit tayo sa highway, ayan. No? Hirap na hirap na kayo sa inyong, um, nararamdaman pag regarding sa inyong career. Baka yung iba sa inyo gusto nang lumipat, pero yung trabahong ina-applyan nila ay hindi pa tumatawag sa kanila, ayan. Gusto niya nang lumipat dahil may mga katrabaho kayo or amo kayong hindi makasundo, ano? So, tignan natin ang bonus message para sa inyo. Ayan guys, additional reading para sa Taurus.
Natin. Sound heading. So, ayan, baka yung iba sa inyo, kailangan muna ng mag-cleanse kayo sa bahay nyo. <laughs> Oh my gosh. But you need this? <laughs> Ah, kailangan mo to? <laughs> Okay, sa Taurus, baka kulang na kayo sa ganyan, <laughs> ano? Sorry for that word, ano, um, Taurus, but sometimes, no, kailangan talaga yan ng mag-asawa, baka kulang na sa labing-labing, ayan, kailangan niyo yan, mag-hydrate kayo, uminom kayo ng maraming tubig, ano, para makaalis din yung mga tensyon na nararamdaman nyo or kulang kayo sa tubig, ayan, mag-meditate daw kayo, guys. Meditate yourself. So, <laughs> ayan yung mga kailangan nyong gawin, ano, guys, para ma-release yung stress na nararamdaman nyo sa inyong kaperahan, sa inyong career. Ayan, tignan pa natin ang additional message para kay Taurus. You need, um, shoes. So, I think ang kailangan nyong gawin for this week is stand on your ground, ano? Huwag ka na lang paapekto sa mga nangyayari sa career. Yan, sa bangayan sa bahay. Alam mo, ilabas mo na muna yung sarili mo sa kung ano man yung away na kinakaharap ng pamilya mo ngayon. Huwag ka nang makisali, huwag mo, huwag ka nang mak-, makidagdag, ano. Yan. Tingnan natin. Minsan sa inyo, ang tingin nyo na sa sarili nyo, no? Para na lang kayong, alam mo yun, caterpillar. Parang sumisira kayo sa isang napakagandang samahan, ano. Tingin ng iba sa inyo, ka-, nakakasira kayo or kayo yung sumisira sa isang magandang samahan. You need travel, guys. Okay. Tignan pa natin for this week. Taurus, another message for, for Taurus. Cycle. Have wild. <laughs> May ano tayo doon kanina, you need to be wild. Baka naman naboboring na sa inyong iba sa, sa mga asawa nyo, ano? Ayan. Sometimes you need to be wild, but syempre andun pa rin yung respeto, no guys? Ayan, family and tribe. Mag-focus ka sa pamilya mo, ano? Pero kung may magulo dyan sa pamilya mo, huwag mo nang dagdagan yung mga issue, no? Maging fair ka, maging fair ka kung ano man yung issue pinagdadaanan mo sa pamilya mo. So, thank you, Taurus, for watching. See you on my next video.